Magandang araw sa inyo lahat. Nagbabalik na ako ulit. Bali ngayon magpunla ako ng talong ulit para pang December natin ito mga master. Yan yung linis ko. Ayan, sa likod. Ayan yung punlaan natin. Hindi na ako gumawa ng punlaan na nakahang. Mabilisan lang ito mga master. Wala rin akong tray na ginagamit. Ito lang yung gagawin natin pagka nagpunla tayo na direct mismo sa lupa. Gamit tayo ng baygon. 100% yan diyan gagalawin ng langgam. Ito yung hinanda ko na pupunlaan. Sprayan lang natin to ng baygon. Okay na yan. Ang importante dyan ay kumapit yung amoy ng baygon. Tapos niyan, latag natin ang binhi. Meron akong ano dito, Calixto F1 na variety ng talong. O, ayan din yan siya mga master, yan. Nakikita nyo yung talungan ko na yan. Yung 800 kapuno na talong, yan din yan. Hindi ako magpapalit ng variety. Mas okay na to base doon sa experience ko. Ayan, yung natatanaw nyo na yan mga master na talungan. Nasa mag-iisang taon yan ngayong August. Lumalaban pa rin yan. Umaani pa rin yan. Ayan. May mga bunga pa yan. Marami pa yan mga bunga. Marami namang paraan ng pagpunla mga master. Kung gusto niyo na or kung may budget kayo, pwede yan yung ano, yung nabibili sa mga poultry supply, yung tray. Ang kagandahan sa tray kasi pagka nag-transfer ka na, pagbunot mo nun, may ano na yun, may kasamang lupa na. Maliit yung chance na maano siya, malanta ng matagal. Kasi yung tray, bago mo siya ipunla, lalagyan mo muna ng lupa yan. Tapos medyo matagal lang kasi nga isa-isahin mo yung buton na ilalagay doon sa bawat butas ng tray. Pero yun nga, pagka nag-ano ka naman, nag-transplant, maliit yung chance na malanta tsaka Madali siyang makarecover kaagad. Yung ano nun, yung ugat, buo mo siyang mabubunot doon sa tray kasama yung lupa. Samantalang sa ganito, mag-ano ka pa nito, magbubunot ka isa-isa, malaki, may ano na, maputol yung ugat. Hindi, wala naman problema kung maputol yung ugat. Kumbaga ang ano lang mo doon, madidelay lang yung paglaki ng tanim kasi nga naputulan siya ng ugat. Yun lang naman yung magiging problema doon. Pero ito sa ginagawa ko, lahat ng tinatanim ko, ganito lang yung paraan ko ng pagpunla. Ano lang, simpleng linis lang sa lupa, tapos spray ng Baygon. Pagka na-spray ng Baygon, takpan natin ulit. Antay tayong tumubo. Pagka tumubo na, pagkalipas ng mga isang linggo mahigit hanggang 10 araw, apply tayo ng abono na pinakamaano, matabang na timpla lang. Dilig lang natin para mabilis lumaki yung punla. Tapos pagka 25 to 30 days, bunot na yun. Transplant, transfer na natin doon sa mismong lugar kung saan natin siya papalakihin. So ganun lang kasimple. Ang target ko ngayon itanim ay siguro kung kaya yung 2,000, mag 2,000 tayo para maganda-ganda rin yung ani natin. Mas maraming tanim, mas maraming ani. Pagtakip nito, mas maganda na pino yung lupa mga master para mabilis siyang mabilis siyang tumubo kasi pagka buo-buo minsan naiipit yan yung ano, yung mismong punla natin pagtubo, hindi kaagad makalabas. Spray tayo ulit para yung ibabaw niyan magkaroon ng amoy. Goods na. Ganun lang kabilis magpunla. Oh.